Sa isang pahayag ni Congressman Pulong Duterte, ibinuking nito ang istilko ni Lacson, sa pagtatanong kung bakit daw marami ang ayuda na ibinuhos sa Davao City sa panahon ng election 2025. Klaro ang sinasabi ng datos, na ito ay ginamit ng mga kalaban ng Duterte, na si Karlo Nograles. Ayon kay Pulong, sa isang post sa social media, "We have reviewed the recent reports on the DSWD assistance to individuals in crisis situations allocations for Davao City, and I want to set the record straight. For months, certain groups have tried to insinuate that AICS funds were controlled by my office or my allies. The data now publicly released, and the testimony presented in the Senate, say otherwise. The highest AICS allocations went to individuals and groups aligned with the Marcos administration, including personalities who openly campaigned for the Nograleses and other administration-backed candidates in the 2025 elections." Base sa mga datos na pinakita sa Senado nitong nakaraang araw, hindi ilang daang milyon ang ibinuhos na ayuda ng mga kalaban ng Duterte sa politika sa Davao City, umabot pa ito ng ilang bilyon para lang talunin ang isang makapangyarihang dinastiya na mahal ng mga Pilipino. Hindi nanag ang kandidato ni Marcos, na si Nograles. Ang magkapatid na Nograles ay parehong pinataob ng pamilyang Duterte sa lahat ng posisyon. Sa pagkatalo ng mga manok ni Marcos sa lungsod ng Davao, malinaw na hindi pa ipinapanganak ang taong makakatalo sa kanilang angka, and dahil sa magandang serbisyo nito sa taong bayan.